Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, mega mega love shoutout. Uh, hindi muna ako magla-live no dahil Sabado ngayon, day off ko at gagala ako kasama ang kaibigan ko. Uh, upload lang muna ako. So, yung topic natin ngayon mga kababayan, mga lalabs, mga vayots, ay itong uh, <clears throat> dalawang uh, malaking rally na magbabanggaan bukas. Oh, no, Linggo, ala January twenty-eight, no? Uh, alas sais ng gabi. So, yung isa nasa Quirino Grandstand, dyan sa Rizal Park, uh, kick off, uh, tawag dito, rally ng uh, Presidente Bongbong Marcos, at iyon ang nakakatawa dahil lahat ng mga sangay ng ahensya ng gobyerno nagtatrabaho, obligadong pumunta. Lahat ng mga sangay ng gobyerno nga eh, nag, ano, nagpo-post sa kanilang mga Facebook page ng uh, Bagong Pilipinas, uh, tawag dito, kick-off rally. Kasi matatandaan natin na binuking yan ni Maharlika na inoobliga ng Malacanang ang lahat ng sangay ng gobyerno mag-promote ng uh, bag, bagoong Pilipinas <laughs> kick-off rally. P N P, D I L G, basta lahat andoon nagpo-post sila. Uh, P C, yung P C O, Presidential Communications Office, nagpo-promote din sila ng uh, Bagong Pilipinas kick-off rally na yan, no? So ngayon, doon din sa Davao, meron din uh, prayer rally, no, ng uh, mga Duterte. So, dalawa ito magbabanggaan bukas. Ang ang uh, agenda kasi ng Davao kung bakit sila magkaroon ng prayer rally ay kinokondena at pilit tinututulan ang uh, Chacha, yung atras abanting Chacha ng administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos na pinopost. Siyempre, hindi na natin sabihin na hindi alam ng presidente yan. Utos niya yan eh. Hindi magiging prime minister yan si, Bong, si Martin Romualdez dahil hindi siya yung presidente eh, si Bongbong. Kaya makikinabang dyan si Bongbong. Pero makikinabang na din si Martin kasi eh, pinsan siya eh, at magiging malakas ang Kongreso. At mawawalan ng saysay power ang Senado. Kaya yan pinupost, siyempre, hindi yan inaano eh, hindi uh, pilit pinoprotektahan si Bongbong Marcos, hindi dinadawit ang pangalan niya, si Martin Romualdez lang. Uh, palaban naman yun eh, <laughs> tambaluslos. <laughs> So yun yung motibo po ng rally or agenda ng prayer rally ng mga Davaoeños. Hindi kagaya dito sa uh, kick-off rally ng uh, Marcos uh, Junior na to dyan sa Quirino Grandstand, eh happy-happy. Bakit mga kababayan? Itong uh, prayer rally na to, hindi lang naman, hindi lang naman ito rally talaga eh.
Isang
Dahil ito ay pagpapatunay, sabi ng iba, ah, baka ano daw, uh, tinitingnan pa ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, tinitesting ang taong bayan kung siya ay may asim pa, kung siya ay talagang marami pang tao siyang nauuto, no, na mga naniniwala sa kanya. Yun yung sinasabi ng iba. Pero dito ako maniniwala sa mga eksperto na nagsasabi na baka yung uh, People's Initiative na yan na signature campaign ay kulang dahil maglalagbo, maglalag-in ka dito sa People's, eh, sa ano na to, kick-off rally ni Bongbong Marcos Junior So baka iyan, gagamitin nila yan pandagdag doon sa People's Initiative Signature Campaign dahil hindi pa siguro kompleto. At may napabalitaan pang may bayad uh, payroll itong mga nagtatrabaho sa kahit saang sangay ng gobyerno, doon daw kukunin ang payroll. Di umano. Hindi natin alam kung totoo. Pero pakinggan po natin itong balita uh, na dito to kay Jojo de Guzman eh, nakuha ko. So i-play natin ha.
araw na lang ang natitira at uh, mangyayari na nga yung Bagong Pilipinas Kick-Off Rally. Ay, Bagong Pilipinas, hindi pala.
Ginisa sa sariling mantika.
Bagong Pilipinas Kick-Off Rally pala. Kala ko bagong. But anyway, yun nga, libo-libo daw ang mga government employees na nire-required dumalo.
Yun.
Eh, Sunday yun, eh, di ba dapat pahinga nila yan? Ano kayang meron dyan?
Libo-libong empleyado umano ng pamahalaan ang inoobligang makilahok sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally na magaganap po sa January twenty-eight, Linggo sa Quirino Grandstand. Sa panayam ng programang ito, sinabi ni dating Courage National President Ferdinand Gaite na required dumalo ang mga empleyado ng ilang ahensya ng pamahalaan. Yan ay kahit hindi raw malinaw sa kanila kung tungkol saan o anong gagawin sa aktibidad. Hindi rin daw alam ng mga empleyado kung anong pakinabang nila sa gaganaping rally. Naniniwala naman si Gaite na hakot ito para magkaroon ng mga manonood ang naturang aktibidad.
Pwede natin questionin yung legitimacy ng
Wala naman talagang pakinabang yung rally ni Marcos. Nagsayang lang si Marcos Junior ng pera na naman ng taong bayan dahil may mga concert-concert yan mga kababayan. At kung sino man yung mga talents dyan na ririntahan ni Bongbong Marcos sa kanyang kick-off uh, rally na yan, eh magbabayad siya dyan. At hindi niya pera ang gastusin niya sa sarili niyang bulsa, pambayad diyan, pagkain, et cetera. Bayad sa mga vloggers na may napabalita pang fifteen thousand di umano ang bayad sa mga vloggers na aso ni Marcos na pupunta doon, magko-cover. Wala naman talaga pakinabang yan eh. Unlike doon sa prayer rally ni Tatay Digong sa Davao, meron eh, tao mismo nagpupush. Natutulan ang People's Initiative or yung Chacha. Pero dito wala. Happy, happy to. And by the way, mga kababayan ha, after nito, bukas, after bukas ng rally, twenty-eight, twenty-nine, pupunta si Bongbong Marcos na naman. Ito yung kanyang unang travel sa twenty twenty-four dahil malaki nga budget niya, di ba, ngayong taon na to, one point four billion pesos. Travel budget, kaya pupunta siya sa Vietnam. Baka mag makiusap doon na dagdagan yung uh, import na bigas. At uh, baba, uh, twenty-nine thirty, dalawang araw siya doon ha. Yun, take note. Mm.
na yan. Kasi linggo yan, for one. Dapat nga, pahinga. Kasi ang nire-require ng government, uh, five days uh, a week, forty hours total, eh, papapasukin mo na naman.
Correct.
Nag-message sa atin na isang uh, nanay ng government employee.
Mm, problema, fifty-nine years old.
At syempre, unang sinabi niya dito, sabi niya, um, indo, uh, si B B M ang makikinabang sa P I, parang yung ama kasi na parliamentary tayo noon, si Secretary Virata ang naging Prime Minister, pero ang kumpas na kay F E M, sabi.
Kinabang sa P I. Parang yung ama.
Tapos, the next day, sabi niya, ang mga
Ganon din yon. Uh, ang kumpas din yan kay Martin Romualdez pag magiging Prime Minister yan.
government employee ayun na, and, uh, ang a-attend sa rally sa Quirino Grandstand sa twenty-eight.
Ito may message kasi na may nag-message kay Jojo de Guzman na isang uh, isang teacher. Pati sila inoobliga. Basta lahat ng government employees inoobligang umattend para sabihin marami. Tama nga itong si Gaiti kahit makakaliwa eh. Hakot. Walang, uh, walang patutunguhan. Baseless. Nagsayang ng pera ng taong bayan.
Ta, syempre, tinanong ko saan mo nakita yan. Sabi niya, sa atin lang to, anak ko kasi government employee. So, ang tanong ko, ah, ganun ba? Give me more details paano? Ano ang marching order? Parang ganun. So, sabi niya, basta pupunta sila sa grandstand, yun lang sinabi sa amin.
Hmm.
Siguro para malaman lang na may supporter sila, ganyan din noon sa panahon ni F E M. Nanay ko kasi teacher eh. Oh.
Agoy.
So, tinanong ko kung may bayaran. Uh, hindi nila alam. Basta pinapunta lang sila. Tinanong ko kung overtime yun, hindi raw nila alam. So, tanong ko, meaning required sila pumunta? Parang ganun. Ah, okay. And then that's it.
Agoy.
So, ito na. Confirmation. Sa kabilang dako naman ay meron namang candlelight prayer rally. Ayan, uh, to be led by former President Rodrigo Roa Duterte.
Hmm, yan.
Ang higante at mukhang magkaribal na rally ang uh, mangyayari sa darating na linggo, January twenty-eight. Ang una po'y inilulunsad ni Pangulong Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Luneta Grandstand linggo ng gabi. Ito pong Bagong Pilipinas ay ang bagong rebranding ng pamahalaan na madalas naman ay nangyayari kada administrasyon. Ang mga halimbawa niyan ay ang Philippines two thousand kay F P R, Era para sa Mahirap ni Pangulong Estrada, at ang Strong Republic kay Gloria Arroyo. Si PNoy naman ay may Daang Matuwid at si Digong ay mayroong Change is Coming. Parang throwback din ito nung panahon ng kanyang tatay na naglunsad ng Bagong Lipunan or New Society Movement nung panahon ng martial law.
Hmm.
Katunayan, inanunsyo itong rebranding na to ni Pangulong Marcos noon pang Hulyo twenty twenty-three. At noon pa lamang, marami na rin po ang nagtaka kung bakit medyo delayed ang kanyang rebranding. Mas lalo pang delayed ang kick-off nito bukas, anim na buwan matapos ang unang announcement. Ayon sa Presidential Communications Office, itong Bagong Pilipinas ni Pangulong B B M ay isa sa eh, isa na namang hudyat ng pagbabago na nakasalalay sa personal at community involvement and participation. At inaanyayahan ang lahat ng kawani
Ano ang pagbabago? Eh, wala din namang nabago eh. Nagsipagmahalan lahat ng bilihin, lahat ng bills nagsitaasan din. Pati uh, contribution, o hindi, hindi contribution, yung uh, bayad dyan sa ano, sa PhilHealth, tataasan, sa Pag-ibig, yung gasol, bigas, magtaas, nag-aamba kung ano, magta-travel na naman si Presidente Bongbong Marcos sa susunod na araw, twenty-nine. Anong bagong uh, Pilipinas dyan, pagbabagong sinasabi? Walang pagbabago dito. Kung meron mang nagbabago sila, lalo na dyan sa P C S O, sama-sama tayong babangon maging milyonaryo. Sila, yun.
Ah, siguro isip, iniisip na dito pagbabago yung uh, uh, ipopost itong uh, Chacha, uh, People's Initiative dyan sa Economic Provision para mabuksan na ng buo yung uh, nineteen eighty-seven Constitution at babaguhin nila ni Bongbong Marcos kagaya ng kanyang tatay nga gagawing parliamentary at siya ang magiging uh, tawag dito. Uh, si, si Martin yata ang magiging ano, di ba? Uh, ba't tayo tawag din eh, Prime Minister. Oh.
Gobyerno na tumungo sa Luneta sa linggo. Hindi lamang po malinaw kung required din ang attendance gaya po nung panahon ni Marcos Senior Pero kung yan ang happening sa Maynila, sasabay naman ito sa Davao City ng isang kontrobersyal na prayer rally ng other half ng dating tinagurian na Uniteam. Ang mga supporter ni dating Pangulong Duterte at ni V P Sara Duterte maglulunsad daw ng isang prayer rally
Paano nagiging controversial yun, Ed Lingao? Eh, inanunsyo din naman yun eh, prayer rally at ginanap yun daw taon-taon, ginaganap sa Davao taon-taon. At ang kanilang agenda doon ay para tutulan ang People's Initiative na yan. So, paano nagiging controversial? Ikaw din, Ed Lingao, pag minsan din talaga eh, naliligaw ka. Ikaw si Ed Lingao talaga. Sure ah.
naman sa People's Initiative na ayon sa kanila ay pakanaraw ng pinsan ni Pangulong Marcos si Speaker Martin Romualdez. Ang tema ng tinaguriang prayer rally ng mga Duterte ay One Nation, One Opposition. Baka po nagtatanong kayo kung ano ang ibig sabihin nito ng katagang opposition. Hindi po yan masyadong malinaw. Pero maaari namang opposition yan sa People's Initiative na inireklamo ng mga Duterte at kanilang mga alyado. Ang paratang ng kampo nila, ginagamit ng mga congressman ang pondo ng bayan para bumili ng pirma para po isulong yung People's Initiative at lusawin ang boto ng Senado.
Hindi po yan paratang.
Ngayon pa lamang, inaasang daragsa sa Davao City ang mga
Hindi yan paratang ha, Ed Lingao. Kung mismo doon sa kanilang lugar may nakaranas, may nakatanggap ng bayad para sa pirma. Paratang ba yon? Eh, ikaw din talaga, ha? Humirit ka, porkit Tulfo ka.
na kaalyado at mga taga- taga-suporta ng mga Duterte para iparamdam ang kanilang suporta sa dating Pangulo.
Natural.
Ayon po sa mga organizers, inaasahan nilang limampung libong katao na dadalo sa pagpupulong. At inaasahan din magsasalita, hindi lamang po si Sara Duterte pero pati ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa madaling salita, sa darating po na linggo, asahan ang show of force o pakita ng puwersa na magkabilang panig, ang panig ni Pangulong Marcos at ang panig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Bagamat sa kanilang public appearances
Panig ni Marcos, puwersado lahat ng government officials, government workers magtrabaho, dumalo. Samantalang dito, sa panig ni Tatay Digong, voluntaryo. Yan yung pinagkakaiba. At may talagang agenda. Kay Marcos, wala, pasikat.
Mukha namang nagkakasundo pa rin ang dalawa. Ilang linggo na po nagbabangayan ang mga supporter ng magkabilang panig. Ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos, minsan na pong sinabi na nababahala ang kanyang matalik na kaibigan na si V P Sara kung ano talaga ang balak sa kanya ng Pangulong Marcos. Bakit po? Dahil sa nakaraang mga buwan, tila lumalaki at ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan po ng dalawang panig. Mula sa binagong posisyon ng Marcos administration sa China at sa West Philippine Sea, hanggang sa binatikos at binawi na confidential funds ni V P Sara, hanggang sa mga papyaw sa war on drugs. At ngayon naman, sa pagpasok daw ng Pilipinas ng International Criminal Court. At ang pinakahuli nga ay ang issue ng People's Initiative. Si Senadora Imee Marcos, panganay sa mga magkakapatid, ay kilala pong kaibigan ni Sara Duterte. Kahit po siya ay tila iwas pusoy sa linggo. Nung tanungin namin siya kung saan siya mag-a-attend, kung dumaan siya sa Luneta o sa Davao City, ang kanyang sagot, ang senador daw ay magsisick leave.
Binatikos naman ng Bayan Muna ang pagtitipon at sinabing pagsasayang lamang ito ng panahon at pondo ng gobyerno.
Correct.
Ayon kay Bayan Muna Chairman Neri Colmenares, sasakyan lamang umano ng administrasyon ng rally para isulong sa mga dadalo ang panukalang charter change.
Tumpak. Yan naman talaga ang ano dyan eh, yung motibo talaga ng uh, kick-off rally ni Marcos. Yung charter change na yan, ipopost. Gaya ng sinasabi ko nung nauna, baka kulang doon yung pirma o doon sila makalaganap ng pirma kapag may logbook yun, pupunta ka doon. So dagdag yun doon sa kanilang uh, signature campaign. Di lang lang masabi sa taong bayan, bakit pa sila magsisinungaling, no? Oh, maruma, dumalo kayo dito para anuhan natin yung people, yung people's campaign, yung chacha. Kagaya ba katatay Digong, prayer rally para tutulan. Eh sa kanila sana para isulong. Di ba para naman alam ng taong bayan, hindi yung nagsisinungaling sila. Hanggang ba sa kamatayan ninyo, mga Marcos, sinungaling pa rin kayo? Diyos ko po, nakakahiya kayo. Nakakaano talaga, dismaya, bumoto sa'yo eh. Never again talaga, never again.